Alam mo, likas sa mga Pilipinong katulad natin, yung pusong mahabagin. Lalong-lalo na sa mga pamilya natin. Yung tinatawag nating isusubo na lang, ibibigay pa rin talaga sa kanila. But one thing for sure I've learned dito sa Barcelona, galing din naman kami sa hirap ng buhay. Pero ang alam ko lang, yung pinaghihirapan talaga yung dapat mong gastusin o bilhin ng kung anong bagay. Ngayon, ang tanong kung paano maiiwasan yung PULUBI later. Ang para sa akin, ang pwede kong i-advise, instead na lagi tayong nagpapadala buwan-buwan sa ating mga mahal sa buhay, why not bigyan na lang natin sila ng puhunan para, kumbaga may mga salita nga na para naman sila ang mamingwit ng kanilang, sila ang humuli ng kanilang napamingwit. And then from that, matututo pa silang, kumbaga alam mo yung sinasabing magbanat ng buto. At then siguro, matuturuan mo rin silang ma-realize na, ay, ganun pala, hindi ganun kadaling kitain ng pera. Kasi ang minsan kasi ang mentality ng mga Pilipinong nasa Pilipinas na hindi nakakaranas mag-abroad, akala nila madali lang kitain ng pera dito or magic, which is I've experienced before. Nung wala pa ako dito sa Barcelona at nandito yung kapatid kong nag-iisa na, actually siya ang kumuha sa aming lahat. Nagtatampo ako. By that time, 1,000 pesos. Hinihingi ko, no? Year 90s pa yon. Sabi ko, bakit ang tagal ipadala? Now I realize, nung nandito na ako, minsan pala talaga ultimo pagsasalamin, hindi mo na kayang tumingin sa salamin para makita kung nakapagsuklay ka o hindi. Minsan sa dami mong trabaho at minsan naglalaps ka na ng pagkain. Yun yung dapat sana naiintindihan ng mga kababayan natin na nasa Pilipinas na hindi ganun kadali na porket dollar, euros, or pounds yung kinikita natin. Akala nila ganun lang kadali na ipadala sa kanila pag kailangan nila. Pero uulitin ko, ang the best thing na pwede kong i-advise is bigyan natin sila ng kaunting mapagkakakitaan. And with that, bukod sa matutulungan natin sila, mas matutulungan nila yung mga sarili nila at then marirealize nila na yung pera na yon na binigay nating puhunan sa kanila is talaga namang masarap palang kitain pagka ikaw mismo ang naghirap.